Hi guys! Welcome to my mini vlog, and for today's mini vlog, magbibigay lang ako ng advice kung ano ba yung mga dapat at hindi na dapat dalhin papuntang Poland. So una, syempre yung documents nyo, pagdating nyo ng Warsaw, sa immigration, kailangan nakapresent na agad ang yung documents kasi medyo stricto sila dun, guys. Pangalawa, yung mga gamit ninyo, kung hanggat maaari, huwag na kayo magdala ng masyadong madaming gamit. Kasi nga, makukulture shock kayo dun, guys, puro hagdan. So wala masyadong elevator and escalator doon. So mahihirapan kayo, lalo na kung connecting flight pa kayo, papunta sa mga Katowice, ganyan. So mahirap. So hanggat maaari, isang luggage lang dalhin nyo kasi nga maghahagdan nga kayo. Pangatlo, magdala kayo ng hanger kung kaya pa naman sa luggage nyo, no? Kasi puro sampay doon, guys. Well, hindi uso ang dryer. Pang-apat, wag na kayo masyadong magbitbit ng madaming mga shampoo, sabon, ganun. Kasi marami namang grocery store doon like Biedronka, Auchan, at saka Kaufland. So yan mga guys, kompleto sila. So para lang hindi na kayo mahirapan magbitbit ng mga gamit ninyo. Huwag nyo na akong gayahin. <laughs> Nahirapan ako kasi nagdala talaga ako ng mga ganon. Akala ko kasi wala masyadong bilihan doon sa Poland. So, bago kayo mag-move, no, sa Poland, i-check nyo yung location nyo kung may Kaufland, Biedronka, at saka Auchan. So, kompleto talaga sila guys dyan. Panglima, magdala kayo ng gamot, yon, at saka Salonpas kasi hindi natin masasabi kung ano yung magiging trabaho nyo doon. Baka output kung output, bakbakan talaga kayo, kaya assembly kayo. O, para lang ready kayo ha, magdala ng Salonpas. And pang-anim, magdala kayo ng ganitong socket or saksakan nyo guys. Ito. Ito kasi yung ginagamit dito. Ganito yung saksakan sa Europe. Ayan, 220, bali 250 nga to eh. So, 220 yung volts dito, parang Pilipinas. Ito naman, nabili ko siya sa Taiwan, diyan sa 1010. Tapos, bili na rin kayo ng extension nyo. So, yun lang naman guys ang advice ko, no? Pero nasa inyo pa din yan kung gusto nyo magdala ng maraming maraming gamit. Pero para sa akin, na-advise ko kayo na wag na masyadong madaming gamit, ha? Para di kayo mahirapan. At hindi doon uso ang escalator, elevator. Ang uso doon ay hagdan. Okay? So, yun lang guys. Sana nakatulong itong aking mini vlog sa inyong journey papuntang Poland at kung saan man lupalop nyo gustong pumunta. <laughs> Maraming salamat! Bye-bye! Adios!